Videographer, ano ba talaga ang katangian ng isang leader?
Hindi epal.
Siyempre! Leader nga, di ba?
'Di ba? Marunong tumingin sa ibang leader.
Yes.
Ako, lagi naman inuulit, hindi to original sa akin, yung asawa ko pa. Asawa ko pa yung nagsasabi nito na for a leader to be effective, hindi lang pwedeng mahusay, kailangan matino din. Hindi din lang pwedeng matino, kailangan mahusay din. So, yun lang naman talaga yung dalawang kailangan eh. Kasi unang-una, pag matino yung leader, yun yung nagbibigay, yun yung nagiging core ng bakit nai-inspire yung tao. Alam natin na hindi naman kayang gawin ng isang leader yung lahat na bagay. Kailangan niya yung ownership ng tao sa problema, saka ownership sa solusyon. Pag inspired ang tao, nandun yun.
Kung bakit hinangaan ni VP Leni si Mayor Jerry bilang isang leader.
Hmm.
So, ganyan talaga si VP Leni, no, mga bata helmet. Hindi siya self-centered na ako lang, ako lang, ako lang ang ano, ako lang marami nagagawa, ako lang ang nagtatrabaho.
Oo. Oo.
Hindi. Dahil nakikita din niya yung leadership sa ibang mga public servant.
Mm. Yes, marunong siyang mag-appreciate ng ibang tao, yung mga nagagawang mabuti.
Diba? Yes. Yung mga best practices ng ibang tao, diba?
Oo.
So, ayan nga, no, parang yan yung upuan natin with VP Leni. Parang Q&A, diba?
Yes. Mm.
Kung ano yung mga katangian ng leader na nakita din niya kay Mayor Jerry ng Iloilo.
Mm.
Pero yun nga, mga bata helmet, diba? Matagal kasi na magkaibigan, lalo nung buhay pa si Sec Jess.
Oo.
Pero, yes, videographer.
So ano nga ba yung Iloilo Esplanade?
Ay! Ang ganda pala niyan. At yan nga yung isa sa mga best practices ng Iloilo na binenchmark ka nila VP Leni kasi gusto nga niyang magawa yan sa Naga City, sa Naga River.
Mm. Aba, oh, 'di ba?
Ganda mga bata helmet oh, 'di ba? Yung Iloilo River, yung Esplanade na yan, nagkaroon pala ng park. 'Di ba?
Mm.
Ang malakasan, tourist attraction niya, tourist spot.
Oo, 'di ba? Halimbawa na lang sa Naga, oh, parating merong Peñafrancia, taon-taon 'yon.
Yes.
Oh, 'di maganda yung magagawa dun sa Naga River.
Yes, na isang magiging isa pa siyang tourist spot, videographer.
Oo.
Kaya nga nagbe-benchmark kasi VP Leni sa mga best practices ng bawat lalawigan. At yan nga yung sa Iloilo City.
Mm.
Eto pa, nagpunta rin si VP Leni sa MMDA.
MMDA?
Yes! Mga kabatang helmet, tama nga, narinig nyo. Nagkaroon din doon ng benchmarking si VP Leni. O, di ba? Kasi nga, isa nga daw ang MMDA doon sa magandang OpCen or yung Operation Center and Communication Center.
Mm.
Malakasan yung mga ano ha, CCTV, video ka pa ha.
Oo, pasok mga troll.
Ha? Troll na naman?
Oo, alam na this, sabi ng troll.
Bakit? Nako. Ayan na naman tayo.
Hmm.
Alam mo, kayo mga troll, maging masaya na lang kayo sa kapwa nyo dahil yung kapwa nyo may naitutulong, may naambag na maganda sa lipunan. Huwag nyo nang siraan. Pag nainggit, pumikit na lang kayo. Pero ayan nga, congrats kay VP Leni, no? Patuloy araw-araw mga batang helmet.
Mm.
Ang pagbe-benchmark niya sa mga best practices na pwede po niyang i-apply sa Naga sa susunod na darating na panahon sa buong Pilipinas.
Mm.
O, di ba?
Yes, 'di ba naghahanap ng solusyon sa problema.
Yes!
Hindi yung puro, "Ay, mag-iisip kaya ako, ano kayang maganda? Ay, magpa-contest tayo ng sayaw."
Ay, Diyos ko, may kilala ako, ha.
May kilala kang gano'n, "Ay, magpamigay kaya tayo ng bag."
Nagpa-dance contest.
Sino 'yan?
Diyos ko naman, Lord! May, nako, nako. Teka lang, sino yung sa bag? Yung bag ba na yan may lamang libro?
May libro?
Na isang...
Na isang Frenny.
So, ayun nga mga kabata helmet, comment down below kung ano masasabi nyo. Eh, kung sa mga vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang mukha nyo. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye!